Magandang araw po mga kapistolero. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang Manila International Airport. Katatapos lang ng problema nila dito sa Surot, pati na rin dito sa Daga. Ngayon naman, may panibago po silang problema. Linta naman. Oops, oops! Hindi po literal na linta ha. Ito, panoorin po niyo itong balitang ito.
Dumako naman tayo sa N A I A kung saan hindi na lang surot at daga ang problema. Pinangangambahan din daw na bumalik ang dating modus doon na tanim bala. Kasunod ng nangyari sa mag-asawang pa-Thailand na nakitaan umano ng bala sa bag. Ang sagot ng mga otoridad sa pagtutok ni Joseph Morong.
Muntikan na maunsyami ang biyahe pa Thailand ng mag-asawang negosyante na sina Charity nitong Enero. Sa final security check, tinawag raw siya ng mga otoridad. Ang kanya raw kasing bag nakitaan ng nakaplastik na bala. Itinanggi ni Charity na sa kanya ang bala. Pinakitaan niya rin ng mga otoridad ng lisensya ng kanyang baril na mabuti ay dala niya noon.
Magkaiba po yung bala. Tsaka sabi ko, hindi po ako gumagamit ng ganyang klaseng bala. Magaganda po yung bala ko. Wala lang, sabi niya, ah, sige ma'am, wala namang problema, sabi niya. Pero may papa, papirmahan lang daw sa akin to make it sure na cleared daw ako.
Pinayagan naman silang mag-asawa na makasakay at wala ring kasong inihain sa kanila. Pero bago raw ang insidente, may napansin na siyang kakaiba sa airport na mag-withdraw siya ng pera.
Ang daming nagtatanong, naka-civilian sila. May bumabangga sa akin. Nilapitan ko yung asawa ko.
Pagkatapos ng insidente, ipinost ni Charity ang video sa social media para magsilbing babala sa publiko. Sa tanong tuloy, balik na naman nga ba ang mga insidente ng tanim bala sa mga airport? Ayon sa Office for Transportation Security, hindi raw.
Tanim bala is a thing of the past. We can always present <clears throat> all uh, available data and uh, pictures plus video para mapasinungalingan namin yung sinasabi nila.
Giit pa ng Office for Transportation Security o O T S, posibleng kina Charity talaga ang nakitang bala. Automated daw ang pagsala ng mga gamit ng mga pasahero na dumadaan sa automatic tray return system na hindi nahahawakan ng kanilang mga screening officers.
Kapag ka yung bag eh merong containing suspicious item, yung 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 computer, yung machine na mismo ang magse-separate ng bag niya, and then that that baggage will be subjected for baggage inspection. It's only the time na hahawakan niya ng ng baggage inspector natin. Lumalabas sa atin kasi nasa nasa bag niya eh.
Pero nanindigan si Charity na hindi kanya ang nakuhang bala.
Hindi, kasi may meron po kaming ano eh, meron po kaming license.
At the same time, sinong sirang ulong gun owner ang magdadala sa loob ng airport na naka-plastic pa yung bala? Anong gagawin ko dun?
Sa kabila niyan, hindi na raw magsasagawa ng investigasyon ng O T S sa insidente at hindi na rin kinasuhan ng mag-asawa.
Kasi uh, especially kung one or two pieces lang kasi uh, marami naman nagdadala niya na sa paniniwala ng iba it is uh, anting-anting or any amulet.
Ting-ting.
Mm. In fact, almost daily nakaka-encounter kami ng ganitong uh, incident po.
Pero sir, Pero paalaala ng O T S sa mga magbabiyahe lalo na dagsaan sa Semana Santa, huwag na magdala ng mga ipinagbabawal na gamit para iwas kaso at abala. Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong, nakatutok twenty-four oras.
O ayan mga kapistolero, narinig po ninyo itong balitang ito. Ano po ang masasabi ninyo? Tanim Bala Season two? As usual, comment down below mga kapistolero. Ano po ang masasabi ninyo dito sa balitang ito? Marami sa atin ang biyabiyahe. Ang masasabi ko lang, mag-ingat po tayo. I-double check o triple check po natin ang ating mga bag. See to it na baka may maiwan po ng mga ipinagbabawal na gamit sa loob, especially yung mga bala po natin. Kasi minsan hindi po natin naiiwasan yung mga personal bags natin na nadadala po natin sa range at tapos dadalhin natin po ito sa pagta-travel natin. Minsan nakakalimutan po natin na i-check eh. Naiiwan minsan yung bala, hindi po naiiwasan yan at may mga nangyayaring ganun. Kaya mapapayo ko sa inyo mga kapistolero, i-double o triple check muna natin ang ating mga bags. At tama si madam, di ba? Yung gun owner. Sino naman kasi ang luko-lukong magdadala ng bala, isang piraso, tapos naka-plastic pa. Pero okay si ma'am, ano? Hindi daw ganong klaseng bala. Pero tingin ko doon sa bala, parang ano, no? Uh, reload, tapos parang yung head niya lead, ano? Ano kaya ginagamit ni ma'am na bala? Maganda daw kasi yung mga bala niya eh. Baka factory load. <laughs> Hindi siya naggumagamit ng reload. Biro lang mama kung nanonood po kayo. Okay mga kapistolero. So ito lang masasabi ko ha. O, mag-ingat po tayong lahat. Sa mga nakapag-subscribe na po sa aking YouTube channel, maraming marami pong salamat sa inyo. At sana uh, suportahan po ninyo ang aking channel para makagawa pa rin ako ng mga contents na gaya po nito. At pwede po kayo mag-request ano po ang gusto nyong content at kung kaya ko naman ay gagawin po natin. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, sana po humihingi lang po ako ng konting tulong. Mag-subscribe po kayo sa aking channel.
At kung nagustuhan po niyo itong content natin, paki-like na lang po. At pwede po kayong mag-comment para lang po tayo nagkukwentuhan. Kaya mga kapistolero, hanggang sa muli po, maraming marami pong salamat sa inyo. At suportahan din po natin ang iba pang mga Filipino gun content creator. At mag-iingat po tayo palagi. At lagi ko po itong sinasabi, be a responsible gun owner and to God be the glory.